Pichay tsaka lapulo.
Oo. Binili ko pa rin.
Pwede palang magsama yun.
Oo naman.
Play the ball kasama.
Hello po, magandang buhay. Tara po, kain tayo.
Baka to ah.
Ay, siyempre. May pambili tayong baka. <laughs>
Where is that?
Nilagang baka kasi ulam yung baka daw to. Ah. Oh, may pambili tayong baka ngayon. <laughs>
Wait lang.
And, kain po. Thank you, Lord, sa blessings. Kakatuwa naman. <laughs>
Wait, there's there's so many objects there.
Ganun talaga, buto pa ata kinuha mo. Hindi mo naman kayang kainin. May mga laman yan, oh. Yan, oh, may laman yan. Oh. Gulay lang, sapat na eh. Tara po.
Oi, what's this?
Kain with, ano tawag doon?
I said, oi, what is this?
Ano ba to? Nakabaka daw kami ngayon. Paggaling ko kanina sa eskwelahan, oh, dumaan akong palengke kami ni Jensen. May hirit na naman yan ang laruan eh. No, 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 kako. Hintayin natin yung <laughs> ano ng teacher mo na
Mm.
nasa ano ka pa rin. Pwede ka manghingi ng reward.
Okay, I think that's it.
Sa ngayon, wala.
Okay, I'm done.
Kuhanan kasi ng ano, tawag doon?
No.
Report card nila, third grading period. Ano nakitang laruan sa palengke? Humihirit. Kaya kako bumababa yung grade mo, hindi ka nakapokus, puro laruan ang isip mo. Tayin natin kako yung ano ng teacher mo sa about the honor.
I need the hide
Pero okay naman yung grade niya, maintain naman niya eh. Saka inassure naman ng teacher kanina na nasa honor pa rin daw siya. Halos tumaas.
Nakakit. Nakakit.
Third grading pa lang, kaya nga sabi ko sa kanya, sa fourth grading, kailangan magla, mag-ano pa siya, sikap siya. Halos lahat naman tumaas, maliban lang talaga sa Pilipino at saka yung isa pa, A P.
Jesus is so
Hirap talaga sa Pilipino. Yun, bumaba siya dun. Kaya yung average niya, na-maintain lang. Bumawi yung ibang subject, tumaas. Pero yung dalawang subject, bumaba. Kaya aminado naman, nakikita naman natin talagang pagdating sa Pilipino, hirap siya talaga.
Oh my god, it fell down.
Sabi ko, okay lang yan. Pero magsikap pa. Mm-hmm. Buhay pa. <laughs> Tumakbo yung baka. <laughs> Wala na naman, malambot naman ah. <laughs> Alam mo na yung bibigay sa aso mamaya.
Buto yan, buto. Kakagat ko nga eh.
<laughs> Isang halos magdadalawang oras ko nga nilaga yan eh. Pag mula pagdating namin, sinalang ko na. Pero pain-in ang ano. Hindi ko pinag-pressure cooker. Pressure cooker, thirty, thirty minutes lang, lambot na yan yan. Ayaw naman niya ng ganong malambot na. Yung parang nagunguya ka na lang daw ng ano sabay lunok.
You lost. No, two balls. No.
Kay Leah, tumaas lahat. Ah, may dalawang subject din pala na ano, na maintain lang.
You lost two. No, you only have one.
Hindi, pero walang bumaba.
Is it three now?
Pati average ni Leah tumaas. Tapos nagbayad ako ng mga picture nila.
Ito.
one twenty. Tig one twenty sila. Binigay ni ate yun nung ano, nung pumunta sila dito. Kaya may natira pa akong ano na, ang natira doon sa binaon ko nung lumabas ako, nung pumunta ako sa Makati. Ayan, bili ulam. O di nakabaka tayo. <laughs> Yung gusto, mas gusto naman nila, isda lang. Bihira din kami nagkakarne. Isda, gulay. Eh ngayon, siyempre, Sabado naman. Bukas nga dapat to, Linggo eh. Kaya kahapon, <clears throat> ginisang ampalaya ulam namin.
Tapos bumili ako ng ilang frozen dyan. Wala pa may naghanap. Meron.
I'm eating bubble gum, don't worry. Wait, I go to the
Hmm, higop sabaw.
We are bubble gum.
Huwag na, busog na. Tapos hindi ko namalayan, bili ako ng bili. <laughs> Sakay na akong tricycle, wala pala akong pamasahe. <laughs> Lagi may nasimot ako.
I need water right now.
Grabe ako. twenty pesos. Palengke na dito sa amin. Lagi may nasimot pa ako.
But can you drink oil?
Hindi, lakas naman ng loob kong sumakay ng tricycle kahit wala akong pera. Kasi pagbaba ko naman tindahan. Then,
Mm, you can use this. I know the color.
kakahingi ako ng pamasahe.
Cool.
Pero may nasimot ako.
Bye-bye, please.
Yun nga lang si Jensen kanina, humihirit, pabili ng toys. Iniis ko. Namimiyasa ay. <laughs> Di ba sa'yo tuwing sundo mo, nagpapabili? Hmm. Oh, ano, ano? Yay.
Hi.
No, not like that. Be a good boy. What is that?
Bubblegum.
Balmon? Kukulit.
Hmm, kinakain.
Dalawa yan dito, babae at lalaki. Kukulit. Pero okay lang. <laughs> Ay, pag wala naman yan dito, ang tahimik ng bahay. Ay, buti ngayon, makapahinga ng hatid sundo sa eskwelahan mula Lunes. One week ata o two weeks. Magbumudyo lang sila.
Tubig.
Two weeks? Module lang daw sila muna kasi para yung Calabarzon na sports dito ata sa Rizal gaganapin. Isa yung school nila sa gagamitin na
Pambahay.
yeah, pambahay. <laughs> Yung tutuluyan ng mga athlete. Isa yung school nila sa napili.
We're gonna come back in March, but he, our teacher's different now. Teacher Joanne.
Oh?
Teacher Joanne, not Teacher Joanne.
Your, your real teacher will come back na?
In March.
Okay.
March is coming back. March is coming back.
Eh, kanina nagpadala yung mga teacher ng basahan, doormat, uh, floor wax, gano'n.
What do you mean March is coming back?
Ay, nagtulong-tulong kami naglinis doon sa room ni na, sa room ni Lia din ako nag-abala kasi marami sila doon eh. Eh, doon ako tumawid sa Grade four, kina Jensen.
Are you the whole thing?
Ayun, medyo konti pa lang parents nung kanina. Hindi, tulong-tulong kami doon. Linis ng, may naglilinis ng bintana. Ay kami doon sa likod kami, nagli-, nagwalis ako doon. Eh, pag marami naman, tulong-tulong, mabilis matapos. Alas diyes ata kami natapos. Alas otso kami napunta doon. Mga eight thirty. Alas diyes tapos na kami. Eh, uwi na ako. Yan. Pag uwi namin, daan na lang ng palengke, bili ng ulam kasi walang ulam dito sa bahay. Hmm. Ganun ang buhay ng lola. <laughs> Kala ko nga tapos na ako eh. Yung mga anak ko tapos na eh. Sa apo pa rin pala. Ano pa rin, ano tawag doon? Full force. Stage lola pa rin. Naging stage mother ako nung panahon ng mga anak ko. Lahat ng activity ng school, nandun. Lahat ng program, nandun. Pati officer sa P T A, pinasukan ko na. <laughs> Stage mother nga. Ngayon, sa apo naman.
Then why then?
Pero ayoko na maging officer. Minsan, inaalok nila eh. Ayoko na.
Yeah, just watch it.
Tama na. Pagod na ako. <laughs> Niwan ako ng kasama ko. Nag-iisa na lang ako. O siya guys, babay na rin ako. Bye-bye. Thanks for watching.
Another win of fifty thousand
Good vibes lang. O, nagbukas ng T V. Okay, bye-bye.
Good afternoon.
Give me five.
Off na.
Laro.